labing gamahanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, daghang salamat Lord God sa mga katubagan nga imong giandam alang sa among gipaabot kanimo nga mga pagampo Ginoo. Salamat sa balang espiritu Lord God nga nagaduyog, uh, nagatabang sa among pagampo ug ning kagabion Lord sa among pagpaminaw sa imong pulong ikaw sa Ginoo. Ang magtabang imong balang espiritu magda pahaluna sa among mga kasing-kasing -kasi. una huna Lord, aron yano nga masabta namo ang imong buhay ng pulong Ginoo. You know? Lord, bisan ako Lord, ang imong instrumento Ginoo. You know? Tabangi ako, daw wala ta may imong you kula ikaw know? Ginoo. Lord, mamuhat ka, magdumalak ka sa tanan mong pag sa imong pulong diri you know? Sa pangalan you ni know? Jesus. Amen. Amen. Okay mga ekso, ang Filipos 3:1 pa paingon sa 11. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga uh, kastuhanon sa Filipos mga iso. Ano? Uban salamdag sa Diyos. Ingan din eh. Sa katapusan mga iso, pag malipayon ka mo, diha sa ginoo. Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko ng kaninyo kaniadto kay kini makaayo man kaninyo. Pagbantay ka mo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat og dotan o ag sa mga nagingon ingon nga kinahanglan gayud ang pagpatuli. Kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa espiritu ug nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Yesus. wala kita magsalig sa mga seremonyas may katarungan gayud at punta ako nga mosalig niining mga butanga kay kun may naghunahuna man nga makasalig siya sa mga seremonyas labaw pa ako kay na ako sa nagidad pa lang ang ubos ka to kasi manan Natawa ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin ug lumad gayud nga Hebreo. May tungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, parisiyo ako. Ug hilabihan ang ako kadasig ug ilutos ko gani ang simbahan. Kung ang pagamatarong pasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako kasaypanan nga nahimo. Apat kadtong tanan, nag-iisip ko ka nga bililhon karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang pa ni Ana, iisip ko na ang tanan nga walay bili. Tungod sa kahibalo, mahitungod ni Christ Jesus, nga ako gino'o nga labaw pa kayong bililhon. Tungod kaniya, gisalik ko ang tanan o gisip kong basura lamang. aron maangkon ko si Kristo. O mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong ipasikan sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinagi sa pagtuon ni Hakang Kristo pagkamatarong nagikan sa Dios ug gipasukad diha sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Magambit sa iyang mga pagantos ug pagsama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaom nga o sa punta ako. O kana ang atong paghisgotan karon atong himay-himayon mga isuon, no atong hinumduman pagbalik ang tibok tima ni atong pagaisgutan ah uh, mahitungod sa kalipay no mahitungod sa pagkalipay diha sa Ginoo uh, atong uh, pagpadayon sa insahe at ning yuluhan og pamaagi sa Dios alang sa atong kalipay uh, tinuod ti unay nga kalipay kalipay nga diha sa Ginoo. Ang verse 1 unang a uh, uh, sa katapusan mga igsoon pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Uh, pasabot niya mga igsoon uh, sa sa mga atong gitunaan sa miagi gikan sa chapter 1, chapter 2 no naay mga kasakitan ang pan ang giingon nga sa katapusan mga igsoon pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. No? Uh, whatever happens, no? Uh, continue to rejoice and delight in the Lord. No? Sa katapusan, mas piliun ni mo, mas piliun na to, magmalipayon, kung naigusto gusto ipabot ni Pablo. No? Kay always, no, kanunay yun, mutin aura o niya, ang katayuan sa ginoo, di siya dili pa na masabtan sa termero. No? Dili ala kung hayahay ra, no? kung dili, kung man ang pangitabo, kung man ang kahimtang sitwasyon, no? naaman aman ka pasalamatan o kakuhaan ng pusog aron ta malipayon diha sa mga kalistanan asa diha sa Ginoo mga isuot Lobby pastor Lobby Brad unsa may imong masulti sa among kahimtang karon kalisud mi isakitan kay mi sama sa gihapon ang gingan ni Pablo pagmalipayon kamo dili lang kay Pablo kundi dili sa balang espirito ng pagmalipayan. Daghan kayo suporta sa pagmalipayan, no? Rejoice, always rejoice, no? Ang ang First Corinthians na ah uh, uh, 5:18 kung wala ko masayop, no? Na ah uh, uh, give thanks always, no? Kung salamat ka mo bisan sa budangat, di ka na mo ang tawot on sa Dios pinaagi ang Kristo Jesus. No? Pag malipayon <coughs> ka mo, no? Huh? dili na, di na ginamausap, no? Bisan pag, no? Uh, unsa dangata o oh, nagina ang gingan sa Dios bisan pag unsa pa ang rason dobi kung siguro kung God is good all the time mas tayahay pero kung naa sa kalisdana ano, no ni <coughs> no so dili na ginamo sa mo kana ang kamaturan nga pagdasig nga pagmalipayon kamo mo na tong balik-balikon duman aron mo tuhop sa so, tumo una-una kasi kasi nga ngayan kita manangkalipay kalipay eh, kita naaman sa Ginoo, no? Mando ka na sa Ginoo ug ang kalipay ihatag ka na dasa sa bala ng no? Love, joy, peace, no? Nagsunod gina siya, no? Yung si Pablo dili ingon siya dili niya igsapayan pagsubli og sulat, no? Kanila kay kini magkaayo man kanila, no? Makaayo para madasig, para malipay, para mahupay, Basta alang sa inyong kaayuhan, dili ko maluyahan pag-remind. Kung na gusto, ipaabot ni Pablo. Iyang sulatan, ang no? pag-remind. Uh, pero kanato mga isuon, pwede na ito istoryahan, ang pag isuon, kanang maluyahon, no? Pwede na ito i-text, o itawagan, o i-chat, no? Rason, aron tabangan, o dili, mapasagdan ang day, igsuon, to, nga. Ang ato din isuon, sa naman din kasi mana ito nga, wala mayo nga kasing-kasing sa ginoo. O uban, labaw pa sa one week, no? No? Saan man paghatag sa saktong pagsimba sa Ginoo, tong ang kahintang sa ating soul na pasadyan ko, no? So muna, uh, pamaagi sa Dios alang sa ating kalipay. Una magbantay ta sa sayop na pamaagi, no? Naay pamaagi nga sayop og okay, kini dili sa Dios, kini pamaagi sa tao. Ang verse 2 nagkanay pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat og dautan, kung sa mga nag-ingon, nga kinahanglan gayon ang pagpatuli. Ganyan, gitawag sila mga ero, kanyang mga legalist, huh? mga balaod, balaod yan. Pero, ang ilang kinabuhi, nagabuhat sila ng mga daotan. Huh? Makita sa ilang buhat, hindi igid maayo ang ilang bunga. Sila ni mga tao nga nag-claim nga, necessary gayon ang circumcision, ha? Huh? pagpatuli, alang sa kaluwasan, alang sa pagkamataraw. So, beware of dogs. Huwag tatag beware of dogs. Ang pingka, huli kayo tayo, kayo mamangot, mamaak, no? Sa sama ninyo, mga false Christian, mga false prophet, false messenger, na no? nagalikay ba kita mga tawahan, mga mini, o, mga gawi, pulong, na no? kebasin basin si Sige na ito, paminaw, Sige na ito, guin-guin, madalata nila. No? Kaya mura po sila tinuod, no? Labi na kung wala tayo pagkahin sa pulong sa Diyos, pa no? overwhelm ka sa ilang pulong, no? tela lang tudlo, yan naman kayo yung samtan sa tao. Tawhanong pilosopiya, no? sa yun kayo yung samtan. No? Pero ang ginoong misteryo, no? naging yun, no? na kinahanglan gayon ang pagpatuli. pero ang itubag ni Pablo, yung ni Pablo tanan, no? wala lang niya gipasabot niya, Pagpatuli, itubag niya, nga bisan pagbasihan tanan niya yung seremonyas, mga balaod, no? dili o dili gayon makapahimong matarong sa tao. No? Ngayang ilang seremonyas, balaod, ilaging sundun. sundon, gusto nila mag-perfect yun. Pero wala man ang Resulta na hinoon na sila nagkinabuhi diha sa dauta. So, magbimaani sa bakat. Siyempre, wrong living. Misguided. Huwag no? uh, na mga mao nga si Pablo, makusganon din siyang niingon. Uh, kung sirimonya lang, sirimonyas, balaod mal nun. Number one. No? Uh, Hindi pa ning kamutan na niyang maayo. Verse 4, ingon niya, may katarungan gayud unta ko nga mosalig ni mga butanga kay kun may nagunaw man nga makasalig siya sa mga seremonyas labaw pa ko kung tuli o oh, na circumcision check nagidad pa lang siya 8 no ah, na natuli na siya kung may nang kaliwat ah, grabe no natao siya nga isa ka Israelita no lumad nga Hebreo no? lakas sa ginoo no ang lakong tanaw na tanong lumad gyud wala halo may tungod sa pagtuman sa balaod na hilabihan ang iyang kadasig ganik kay ang balaod bawal man ang mga kristiyano iya gyud gid lotos gid persecute no kun ang pagkamatarong pa sa pagtuman sa balaod may basihan wala gid siya kasaypanan nga may basihan ang balaod sakto siya na wala siya kasaypanan, kasaypanan, kasaypanan sa balaod sa tawhanan no kay ang ilang balaod sa Jewish no grabe yun strict to yun no so siya ang nangunang righteous no? no kung siya huwag ang balaod pa sa Altiyan, wala siya isala he is living perfectly he is living good Nga, yeah, ihimplo no kung may mga pangutana karon matubag na niya na ba perfect as siya yun ang pataas kamot no ako na na pag diha sa kamaturan masayran lang niya Uh, diha na na mabangga ang kamotoran niya walay bisan kunsa uh, matarong no? ang tanan nakasala ba sa himaya sa Diyos. sama to dato no ingon nga kuan no? maayong magtutulo sa kung buhaton para makasulod sa imong ng hirian, no dinas you kuno na tuman ba nimo ang 10 commandments no? nagpulo ka Wa pag ka sulti ang kino tanan ay ang gi ang kon natuman niya. Sukan pa siya pagka bata. Dito ay ginan sa sige na sige baligya ta mi mukot tangan usod na ako dito na di. Maya siya. Kay wa man gyud nya tuman ta. Ang gitumbok sa Ginoo ang iyang kasikasi no. Nga na, pa dito sa pati na. So na kay makatupong sa good works ang ipakita ni Pablo no dili gid kita tinuod nga magpalipayon mo isod kung gyagad kita sa antong kabalinong panikamo sa pagtuman sa mga seremonyas sa mga balawdon base na pugos lang ta ang pagkaron ina lang ta pero kung sa tago mahimog daw ta no, may bunga sa mga legales na daotan nga kinabuhi na. ang verse 7 ug 8 apan kadtong tanan nga giisip ko nga bililhon karon giisip ko nang wala tanang, nga ulay bilik. tanan nga gihimo ni eh pamulong uh, maayo para sa iyang uh, pananaw, maayo para sa balaod. Nahima himan niyang walay pili. Verse 7 o 8, ibalik. Ang verse 9, gisalik ko ay kong tanan giisip kong basura lamang. So basura, no? dili na mapuslan o gamit. Kailangan pa rin i-recycle, no? Ganahan rin tayo mga iso, magtambak basura. Magtambak basura sa atong balay, ngilaran kita sa mod na magtambak basura sa atong ginabuhi, no? Useless ang tanan pagsunod kay dili kana makabag-o sa pang mga kasingkas ha Paybalo ni Pablo no kung kinsa tong gasalig diha no? mapagarbohon sa ilang pagsunod sa balaod kalintin nalang ang tanan kay wa gid may madawdaw ana wa gid may madaginan ana basura kanang tanan ha kay siya labong na kamot labaw nga sakripisyo masunod lang matuman lang wala na niya igsa yan kung ay mga tawo nga masakitan na ay tawo nga masulutan ha ha kay grabe ang iyang confident ha sa iyang tawhanan plus on effort niya para ma-achieve ang salvation, ma-achieve ang uh, pagkamataro. No? Kita mga iso, daghan pa atong rason. No? Palabuan ka na to si Pablo sa rason. Ang atong buhat, no? walay bili, walay pulos. No? Iisip na to. No? Abi na to, way to heaven, way to God, way of righteousness. Abi na to, gain na untak ay to na to. Dakot nga, ginansya nagkapoy-kapoy lang dahil sa dugay yung panahon na nabutahan ta sa kamatauran. Ang una-una ito, ang blast ta. dahil ang, blessing na ati ay sa itong ikaduhang apunto ang Kristo Jesus lang. Ang si Kristo Jesus lang ang mutagbo ka na ito. So muna ang sa Diyos alang sa atong kalipay mag-amping sa sayog na sa tao dirita kang Kristo ang mutagbo ka na ito. Verse 1, pagmalipayon ka mo diha sa Ginoo. Ang verse 3, kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli kay nagsimba man kita sa Dios, pinaagi sa espiritu og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha sa Kristo niya. So, tinuli sa kasing-kasing, no? Kadtong magresulta sa binuhatan sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi, no? Magresulta sa mayong binuhatan. Dili, no? Dili evil doers, nila. buhat og daotan, kinabuhi daotan, dili mga false no kundi dili nagasimba sa Dios diha sa espiritu nagkalipay sa pagkinabuhi diha ng Kristo Jesus apil ba ta so, tanan ba kita na ani ana ang kasintasan ang simba ba kita sa Dios diha sa espiritu tanan open ang atong pagnoon na nga matag karon ug asa man kita ang presensya sa Dios ang presensya sa Dios ana kanunay na natuli na tao pag-usab no walay dili Gihimo mo niyang ingon niya nga walay bilitong tanan. Tungod kang Kristo, walay bilitong tanan tungod sa akong kahibalo may tungod ni Kristo Jesus na akong Ginoo nga labaw pagkaayo ka bililo. Ibasura niyang tanan maangkon lang si Kristo, no? May usa kaniya sa hingpit ang uh, iyang pagkamatarong, iyang gila na pinahangis pagtugang Kristo, kini nga pagkamatarong gikan sa Dios o gipasukan diha sa pagtuo. Kung kana ang pamaagi sa Dios, kana po ang pamaagi ni Pablo, di ng tanga maglahi pa, no? Maglahi pa. Kaya basi mo na panahon ng maataw-ataw na yun ta, Dahil sa antong pagdawat niya ng mga iso, sa sama sa uh, sama ni Pablo. Ang verse 10, yun siya ang tinguha ko, maulamang lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagabanaw magkaambit sa iyang mga, mga pagantos ug so, mahisama kaniya niya sa iyang kamatayon uban sa paglaom, ug pagbanhaw sa punta ako no makita nato na uh, ang mga tinguha no? mas mailhan pa nagpadayag na ang Ginoo kaniya niini mga panahon ha? pero ang gusto pa niya mailaila pa masinati pa ang Ginoo no nga na ka giila niya uh, labaw gid kaayo kabililon ah uh, pribilehiyo kinatasan mo bin bintaha no uh, nga iyang nailhan si Kristo gusto pag niya tingwa pag -iniya. mula lumpa mailhan pa si Kristo Jesus no knowing Christ wala siya nga daghan kay daghan kay tag nabasa daghan sa Kristo pero gusto pag niya niya knowing Christ no? wala yung undak no? na sa serving Christ, a living Christ, serving Christ, proclaiming Christ, di kaya po nato kalimtan ang pagpadayan, ang pag-ila ng Kristo Jesus. Mas laumos, mas bugos pa nga pagkasinati kaniya. Ang uh, kalipay nga dili matutupngan kauban ng iyang presensya. Uh, kanang wala o nung tanan, basura, ibasura nung tanan, basta si Kristo na alam kanina. No? Ma experience eksperyensya. Masinati siya masabtan ang talagsaon katingalahan sa iyang personaheng may so so si Kristo ang naghatag ka na ito si Kristo usap na naghatag saktong tumo sa atong kinabuhi mga iso so sa atong uh, challenge karon ron yun gabi yun no? kung gisa likway ay katong tangan Pablo no? Mag pa ba kita magpaas ito ba kita na? kung hindi na isalikway Uh, ang kinatibukan dili isang nato maangkon si Kristo no unsa ano day si Kristo siya kompleto sufficient for our salvation sufficient for all our needs mga iso kompleto siya no dili pwede nga part lang siya no? dili siya gyud ang si Kristo lang kay Kristo lang no na ano, grabe ang paningkamot ni Pablo para sa kaluwasan para sa pagkamatarong na uh, apan si Kristo paningkamot kay basihan alang sa tong kayuhan na labaw siya ni anang tanan no labaw siya ka bililon no kay kaniya nang gikan ang tanan walay kinutuban nga bili nang no, kana atong masulti may tungod ang Kristo Jesus walay kinutuban nga bili na no? nga iyang hatag alang kanato mga iso so, so kana ang atong uh, dumdumot ini kagabi unsa ta nagikatagad na kong bili sa Ginoo kung unsa kada kabililhon ang Ginoong Hesus kung siya ang atong naangkon no kung naangkon naman nato siya ha, sa atong pagtuo pagdawat kaniya nga atong Ginoo manluluwas magapadayon kita madasigon kita nga magpadayon sa bisan onsay sign nangatan whatever happens na sa mga nangatong mga sitwasyon kalisdanan, kasakitan, higit bang padayon ta. Kaya yeah? ang request to Jesus na maoy maoy uh, pirme ang itinguha. No? Ikahinangop ni, ni Pablo nga ma, mailaila, pagit siya, masinati, magkauban ang iyang presensya isan unsay sitwasyon sa iyang pinabuhay mga iso. O sa atong conclusion mga ison, atong nasairan na uh, ang pinooray ng kalipay. Iha. Sa pagsunod, sa pamaagi sa Dios, careful ta, na dilit ang mga pawak na to, sa mga sayop na pamaagi, mga tawahan ng pamaagi. Na, at itong hinduman kanunay, na si Kristo lang, ang mutagbaw ka na to, kaya naa kami Christ is vision for our salvation. Vision, for all our needs, mga iso. Dalay ko ng Diyos, mga iso. Magamputa, among Diyos amahan, ng labing kamanan, dagang salamat, Lord God, sa mga kamaturan, among ah, nadungo ka ron, Lord, palayon ka, Lord, mga tabang, ng, ah, ang imong malang espiritu, maghahatag ka ng, mga, ah, uh, ah, uh, kauhaw, aron ginoo kami magpangita sa imong presensya, Lord, nabangit kami, nga kanunay, mugahin, sa imong pulong ug pamalandong ug kining kinabuhi aron Lord mas mailaila ka pa namo lawom mas masinati diha sa among mga uh, paghinagbo sa mga sitwasyon sa kinabuhi uh, masinati na ang tahom, masinati namo na ang imong dahom uh, masinati namo ang imong kanunay nga pag uh, pamuhat pagpanlihok nga ikaw uh, buhi gayud ni Dios nga among tamahan, mapinanggaon, puno sa grasya, maluloyon, o uh, kaya mo, tabang sa tanan mo, panginanlan. Salamat kayo Diyos, dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Yesus. Amen. O, amen. Dalaygon ng Dios, my soul.